Ito ang pinakamalaking basketbolista sa history ng sports. At maniniwala ba kayo kung sasabihin kong isang 6 foot 10 na 500 pound na damulag ang naging haligi ng streetball sa mundo? Kung hindi, hayaan nyo akong pakilala sa inyo si Troy Escalade Jackson, ang pinaghalong build ni Shaquille Oneal at ball handling ni Allen Iverson. Kasama ang viral figure ngayong si The Professor, nilibot ni Escalade ang mundo para ipakita ang kakaibang talento niya. Sino ba naman kasi ang hindi maienganyong panoorin magbasketball ang higanting ito? Magaling na nakakaaliw pa. At hindi mo nga malaman kung saan niya hinuhugot ang liksi at bilis sa kabila ng bigat ng katawan niya. Para magkaroon lang kayo ng ideya, ang timbang ni Escalade ay katumbas ng isa't kalahating Shaquille Oneal. Ganon katindi ang dinadala ng tuhod niya pero mukha namang walang problema. Dahil pansinin niyo na lang kung gaano kalinis ang crossovers at dakdak niya. Muntik pa nga itong mag-NBA. Kapatid nga kasi niya ang dating NBA star at ngayong commentator na si Mark Jackson. He was 14 nung makapasok ang kuya niya sa NBA. Pero nakasama pa nga ata yun dahil ito ang naging dahilan kung bakit hindi na niya sineryoso ang pangarap niyang makapasok sa liga. Kontento na ang pamilya nilang may isang Jackson na nasa NBA. Milyones na nga kasi ang pumapasok ng pera sa kanila. At isa itong rason kung bakit lumobo ang timbang ni Escalade. Dahil imbes na sa pagte-training niya ituon ang oras niya, naging abala siya sa pagbili at pagkain ng lahat ng gusto niya. But despite this, nagpatuloy pa rin naman siya sa pagiging isang certified na basketbolista. Pero imbes na sa harap ng NBA crowd, sa Rucker Park sa New York niya ipinakita ang kanyang talento sa pagbabasketball. Magaling, maliksi, athletic para sa laki niya at most importantly, makulit. Si Escalade ang naging sentro ng atensyon sa streetball sa New York. At siya ang naging dahilan kung bakit dinadayo ang munting basketball court nila doon. Kahit mga scouts nga hindi nakapagpigil panoorin ng malaking hit na si Escalade. Eventually, napukaw niya ang atensyon ng isang scout na si Bill Yuli. Binigyan siya nito ng scholarship sa Wallace Community College at tinanggap niya yon. At walang nagbago sa reaksyong nakukuha niya sa mga first time siyang mapanood mag-basketball. Paano ang 6 foot 10 na 230 kilos na damulag na ito ay nakakapag-dunk, nakakapagbitbit ng bola in transition at nagpo-point guard pa. He was that impressive na binigyan siya ng All-Region honor sa pangalawang taon niya sa Wallace. And come 1991, may kumatok na NCAA Division 1 school sa kanya, ang pinaka-prestiyosong collegiate tournament sa US. Binigyan siya ng scholarship ng University of Louisville pero sa isang kondisyon. Kailangan niyang magbawas ng timbang. Nagawa naman niya yon even dropping to 400 pounds. Pero sa bawat kilong natatapyas sa kanya, nawala rin ang kumpiyansa niya sa pagbabasketball. Kaya he only played 20 games sa dalawang taon niya doon, averaging 3 points at 1.6 rebounds, spending majority of his time sa bench. Matapos nito, naglaro siya kasama ang Harlem Globetrotters at sa IBA. Pero ang dalawang puntong ito ng karera ni Escalade ay maliit na piyesa lamang para sa pinakamalaking oportunidad na babago sa buhay niya, ang And One, isang basketball apparel business na hindi nakilala sa brand ng mga damit at sapatos nila.
kundi sa mga mixtapes na madalas dumadaan sa social media. Sigurado naman akong kilala nyo ang Professor na isang ball handling legend. Isa yan sa mga kasabayan ni Escalade na pumasok sa And 1. At dahil malaking hit ang mga mixtapes nila, nag-umpisang magsagawa ang And 1 ng World Tour para mas makilala pa. Binuhay ni The Professor at Escalade ang era ng streetball, even being featured sa ESPN. Ang hindi pangkaraniwang tandem ng patpating si The Professor at damulag na si Escalade ang mas nagbigay ng atensyon sa And 1. Dahil magkaibang magkaiba man ang size ng dalawang yan, pero kung gumalaw ay parang pareho lang. You can even say na ang success ng And 1 ay exclusively dahil kay Escalade, dahil siya talaga ang pinipilahan noon. At taong 2005 dito nag-peak ang popularidad niya. He was featured sa Sports Illustrated. Dati ay mga NBA superstars lang nilalagay sa cover page niyan. Pero this time, ang mukha na ni The Professor at Escalade ang nakabungad doon. Ganon kalaking ingay ang ginawa nila para sa streetball, na kahit na mismo NBA legends ay nagpapapicture sa kanya. Magic Johnson, Dennis Rodman, Shaquille O'Neal, ang ilan sa mga yan. Imagine that. Parte na rin kasi ay dahil stay true sa imaheng nagpasikat sa kanya bilang ang pinakamabigat na basketbolista sa mundo. Kung tutuusin, kaya naman kasi talaga niya magpapayat. Pero bakit niya gagawin yun kung ang kapalit nito ay mawawala ang branding at pangalan niyang binuo sa loob ng 2 dekada? Kaya hindi sumagi sa isip niyang magbawas ng timbang. Pero alam naman natin na lahat ng sobra ay masama. Ang imaheng binuo at inalagaan niya ay ang mismong magiging dahilan kung bakit maagang nagtapos ang kanyang istorya. Habang nagkakaedad, lumabas ang mga senyales na hindi na kaya ng katawan niya ang bigat na daladala niya. Kahit na ang matalik na kaibigan niyang si Professor napansin na ang dating bentahe niya sa paglalaro ay ngayong sagabal na hindi lang sa pagbabasketball, kundi sa normal na pamumuhay ni Escalade. At bilang isang nagmamalasakit na kaibigan, hinikayat ni Professor na mag-diet na ito. Pero to no avail. Kahit nga ang kuya niyang si Mark Jackson, hindi napilit ang kanyang kapatid na magbawas ng timbang. Kaya tinanggap na lang nilang kakayanin ni Escalade lahat ng pwedeng mangyari. Pero come 2011, nangyari ang kinakatakutan ng lahat. Sa gitna ng promotion ng And 1 World Tour, bumigay ang katawan at namatay si Escalade habang natutulog. Ang diagnosis na lumabas ay hypertensive heart disease. At 38 years old, maagang nawala ang streetball legend na si Troy. At as if napaglaruan ng tadhana, ang naging dahilan ng kanyang mabilis na pag-angat ay siya ring naging mitya ng buhay niya. Nahirapan siyang ibaba ang timbang niya, fearing na kapalit nito ay ang kasikatan niya. Pero ang hindi niya alam, mas mabigat ang magiging kapalit sa pagbaliwala niya sa payo ng mga kaibigan at kapatid niya. Marami pa sana siyang napamangha, napasaya at napangiting fan sa buong mundo. Sayang. But still, he will be remembered as the legend na walang ibang ginusto kundi maglaro at mag-entertain ng basketball fans. At para doon, may you rest in peace, Troy Escalade Jackson.